Ayan. Good afternoon. May LS135 tayo. Ayan, Badja. Ito, bagong battery, bagong bili. Ayan, ang Motolite. Kasi nalolobat ang battery niya. Ngayon, napansin natin yung kanyang charger ay hindi na siya original. Replacement na rin po yan po. Replacement na siya. Kaya atin pong gagawa ng paraan. Itong ating kakabit, itong ating pang fullwave. Ito, CS8. Pwede ho yan. Din sa Rouser 135. Kakabit po natin ito. Kasi po wala ho tayong mabiling original dito sa area namin. Kaya ito ang ating gagamitin. Ito na yung ating pangmalakasan. Wala na ho tayong babaguhin dito sa stator niya. Naka-line to line na yan. Ano? Ang supply niya ito, ay yung dalawang kulay blue na may white. Yan po ang supply niya. Tapos yung puti naman, yan yung positive ng battery natin. Tapos ang negative ay itong itim na may ano, dilaw. Yan ang negative line. Apat lang naman yung linya na papuntang charger. Apat lang po ito. Ayan o. Yan. Ito mga, huwag natin pakalman to, itong galing stator nito. Hindi natin gagalawin yan.
Wait lang.
Mga boss, yan itong ano, itong linya niya, no. Ayan. Yung dalawang blue sa pink at saka sa yellow. Yung blue na galing stator, ito, yan ang naka-line to line yan. Tapos yung pula sa puti, siyempre, yan, may katkat ng daga, <laughs> ayusin natin yan. Tapos yung ground, yung negative din sa
Black yellow.
Black yellow. Tapos iba naman linya, yan, ibig natin pakalma yan. Yan sa pulsar line ito. Pulsar line ito na CDI natin. Itong isa naman ay sa negative ng pulsar. Ito isa.